Araw guys! For today's video ay pupunta tayo sa pinakamalaking dam sa buong mundo. Pang-16 ito sa pinakamalaking dam. Pinakamalaking dam sa Southeast Asia at pinakamalaking dam sa buong Pilipinas. Walang iba kundi ang San Roque Dam. Dito yan sa Barangay San Roque, San Manuel, Pangasinan. Let's go! Isakay nga ako ng motor ng asawa ko at for the video and for the picture na naman ang ate nyo. Ayan, sina Kuya Ramila and Kuya Lito. Sa likuran, ang pasimuno ng gora natin ngayong araw ay dahil nga mangunguha kami ng mga tilapia, suso, kuhol, tulya at kung ano-ano pa. At ganyan, ganyan nga ang madadaanan mo. Panay rice fields, cornfields, palayan. Sabi nga nila na pwede raw maligo sa dam. Eh, ang kako, sabi ko, hindi naman ako ganun kagaling lumangoy. Baka kako malalim. Pero sabi ni husband na hindi naman daw ganoon kataas ang tubig ngayon sa San Roque Dam. Wala naman talaga akong balak maligo, guys. Nagtatanong lang kung malalim ba ang tubig ngayon sa dam. Eh, hindi daw ngayon malalim kaya pwedeng maligo, ganun. One thing I noticed, guys, mabato lang talaga ang daan dito sa San Roque. At patungo nga ng San Roque Dam, eh, sulit naman ang biyahe dahil talaga raw napakaganda nitong dam na ito at napakalawak pa. Marami din daw namamasyal dito at nagpipiknik at naliligo. Kaya naman ang ate nyo for the video talaga. O, pagkababang pagkababa nga lang, eh, di na ako makapag-antay. Binidyohan ko na kaagad. Ganito siya kalawak, guys. Tingnan nyo, oh. Medyo nandiyan na si Haring Araw kasi it's already mag 10 a.m. Ayan, guys. Akala mo nga eh, panay puno siya, no, sa malayuan. Pero yung iba dyan ay mga lumot. Tinubuan na ng lumot, guys, yung dam. Hanggang doon sa pinakadulo. Ayan. Nagpark lang muna si husband ng kanyang motor. At bababa na nga kami para manguha ng mga tulya, tilapia, tahong, at kung ano-ano pa. Ayan si husband nagmamadali na nga bumaba at kasama sina Kuya Lito at Kuya Ramil. Ayun, may hagdan naman pala eh. Si husband ay nagmala Spider-Man na dyan. <laughs> Na nga makita ko yung dam, eh namroblema nga ako paano ko bababa. Magmimistula na ba akong Spider-Man kagaya ng asawa ko? Mabuti na lang at nakita ko tong hagdan na ito. Dahan-dahan lang ang atin yung bababa at baka makahuli tayo ng palaka.
<laughs> Ayun na nga pala sila. Ang bilis nilang bumaba, guys. Grabe itong mga kabataan na ito. Excited na nga silang maligo dito. Ang ilan nga sa kanila ay kapitbahay lang din namin sa Flores, San Manuel, Pangasinan. You know? Yung hagdan na binabaan ko. Tingnan nyo kung gaano katarik, guys. At ito nga, may pangalawa pang hagdan na bababain natin bago tayo makalapit sa tubig. Ayun na sina Kuya Lito, si Husband at si Kuya Ramil. Busy na sila sa pagkuha ng mga tulya, mga tahong at tilapia, ganun. <laughs> At ang ate nyo nga, for the picture na naman at for the video ang person. Sige na nga, makababa na nga at makapag-picture taking pa doon. Kung hindi nyo natatanong guys, ang San Roque Dam ay mayroong 200 meter na taas at 1.2 kilometer na haba. Long embankment dam sa Agno River. Ay sumasaklaw sa mga munisipalidad ng San Manuel at San Nicolas, Pangasinan. Halos 200 km hilaga ng Metro Manila. Ang San Roque Dam ay located sa Lower Agno River ng Pangasinan Province sa Cordillera Region of Luzon Island in the Philippines! Tako na doon si husband, mukhang marami na rin nakuhang mga tulya. At itong mga kabataan ay nag-e-enjoy naman sa paliligo sa dam. Si Kuya Lito, seryosong seryoso sa pangunguha ng mga tahong. Parang nagsisi tuloy ako na hindi ako nakaligo dito sa dam ngayon dahil nga naman walang dalang tsinelas ang ate nyo at kaliligo ko lang. Sayang naman ang shampoo natin at conditioner, diba? Ayun sina Kuya Lito at si husband, hindi pa rin sila tapos sa panghuhuli ng mga isda at pangunguha ng mga tahong at tilapia, kuhol, tulya at kung ano-ano pa.
Ano? Mababaw lang po yung tubig.
Guys, careful sa paliligo sa dam dahil hindi lahat ng part nito ay mababaw. May mga part din na malalim. Mabuti na lang at sinabi ni Kuya, doon pala ay malalim. Sa pinapaliguan ni na husband at pinangunguhaan nila ng tulya.
Andun doon po. Kumukuha po ng... Tulya po ba kinukuha nila?
Siyempre dahil first time ko nga lang dito sa San Roque Dam, eh gusto ko makasigurado kung ano nga ba yung kinukuha ni na husband doon sa tubig. Kung tulya ba yun, tahong, anong klaseng halamang yamang tubig yon, di ba?
Malamig daw ang tubig, malamiis. Ayan, may natutunan na akong Ilocano word for today's video. Si Kuya nga ay humabol. Kahit malamig ang tubig, titiisin, handang lumangoy. Orasyon na si Kuya, tinaas na ang kanyang pants at tinanggal ang tsinelas, inilagay sa gilid. At handa na siyang lumusong sa tubig.
Sabi mo muna kay Papa.
Patingin nga po ng nahuli nyo. <laughs> Mukhang marami yan ah. <laughs> Tiba-tiba tayo dyan pag tinola. Ay! Ano yan?
Ito naman si Kuya Ramil, pambihira ang nahuli sa tubig. Sa halip na pangtinolang isdang tilapia, eh ang nabingwit niya ay isang bra. <laughs> Para makalimutan guys, ang San Roque Dam ay isang multipurpose dam na itinayo sa Agno River sa hilagang bahagi ng Pilipinas. Meron itong apat na pangunahing layunin, yun ay ang pagbuo ng kuryente na merong 345 megawatt capacity, patubig ng 87,000 na ektarya ng lupain, kontrol sa baha, at pagpapabuti ng kalidad ng tubig. Diba napaka-useful naman pala talaga nitong dam na ito? Alam niyo ba guys na ang San Roque Dam ay pinondohan at itinayo ng San Roque Power Corporation or SRPC ang SRMP sa ilalim ng Power Purchase Agreement or PPA sa National Power Corporation or NPC sa Build Operate Transfer or BOT na batayan. Nakumpleto ang SRPC ang SRMP noong hating gabi, February 14, 2003, kung saan ay pinakamataas na kapangyarihan nito ng patubig, kontrol sa baha at pinakamahusay na mga benepisyo sa kalidad ng tubig ay naging available sa mga nakapaligid na rehiyon na kinabibilangan ng Northwest Luzon Economic Growth Quadrangle. Sa katotohanan, lahat maliban sa mga benepisyo nito ay sa kuryente ay magagamit mula ng kalagitnaan ng taong 2002 nang makumpleto ang dam at spillway. Pagmamay-ari ng dam o San Roque Dam at Spillway ay inilipat sa NPC or National Power Corporation sa pagkatapos ng construction nito dahil nag-ambag ito ng mga pondo para sa non-power component sa ngalan ng ilang ahensya. Ang SRPC or San Roque Power Corporation ang nagmamay-ari nito at magpapatakbo ng mga pasilidad sa pagbuo ng kuryente sa loob ng 25 years. Pagkatapos nito ay ililipat na ang pagmamay-ari sa National Power Corporation o NPC. At yun lamang guys. Thanks for watching. God bless. Advance Happy New Year. Bye!